Ayan, good morning mga kaibigan, mga kasama, mga kasangga. Ito na naman si Lakay. Ito ngayon ay bagong harvest sa farm ni Lakay. Ayan, alukon, himbabao, baeg sa ibang katawagan. Ayan.
Konting mangga lang.
Talbos at bulaklak ng alukon. Ayan, masarap na sa putahe ng ina mo na naman ni Lakay ito. Talbos po ay napakasarap po nito. Ito po ang gulay na pinakamahal at pinakamaganda sa katawan dahil anti-cancer po ito. Ayan. Alam po ng mga kapwa ko Ilocano kung ano ang sustansya nitong gulay na ito at kung ano ang benepisyo sa katawan. Ayan. Kaya tayo po ay pagulay-gulay lang para mabawasan ng ating kolesterol. Ayan, talaga naman.
Damo-damo.
Para maging healthy. Ay, ganyan po mga Ilocano, ah. Damo-damo lang ang kinakain, pero healthy. Ayan, lalo na at mga kasenyor ko dyan. Ayan. Ugaliin pong mag-ulam ng gulay. Ayan. Alukon, himbabao sa Tagalog at baeg sa ibang katawagan. Ayan, talaga naman. Bulaklak at talbos. Ayan. Masarap po ito kahit ginisa lang sa sardinas, ha. Ayan. Ayan, talaga naman. Ayan, yung pinagtalbusan ko po nito, pag umusbong uli, ay may bulaklak na naman. Kaya, halina't tikman ang mga lutuin ni Lakay sa putahe ng ina mo. Muli, magandang umaga at naway pagpalain tayo ng Poong Maykapal.